Nagreklamo si Draymond dito mga idol, tignan nyo siya, sumesenyas ng travel sabay tumatalon pa. Ano ba yung ginawa ng Spurs kaya napaganyan siya? Umatake rito si Sochan mga idol sabay cross-court pass kay Wesley and umatake rin po si Wesley kontra kay Moody. And dito po yung inirereklamo ni Draymond. Play na muna natin. Now kung titignan natin mabuti mga idol na makikita natin si Wesley na ang ipinantatalon ay itong kanyang kaliwang paa. Sabay makikita nating lalanding din agad ang kanyang kaliwang paa and ngayon palang lalanding yung kanan, in which sa rule talaga ay traveling mga idol. Kaya napaganyan na lang din si Green pagkatapos ang bilis din ng mata niya. Dito sa website ng N B A Rulebook may sample pa sila. Si Lebron ang ginagawang halimbawa nila dyan at makikita naman natin siya na right foot ang pinang take off. Sabay right foot din ang pinang landing at natawagan siya ng travel. Sabi pa doon sa description na tumalon nga daw at naglanding sa magkaparehas na paa tong si Lebron at traveling nga po yun. And yung offensive player nga raw po na may hawak ng bola ay hindi po pwedeng mag-hop o tumalon sa magkaparehas na paa ng magkasunod matapos niyang mag-dribble. Kaunting kaalaman para sa ating lahat mga idol, dito rin kasi hindi mo mahahalata. Parang simpleng hop step lang, sabay nagresulta pa to ng score sa kanyang kakampi. Anyways, mga atapang atao din po tong players ng Spurs this game like itong si Devonte Graham, china-challenge ang depensa ni Trayce Jackson Davis na ilang games lang ang nakakaraan ay mga nakailang tapal kay Giannis. Nag-ala Kyrie si Graham dito sa pagkakataon na yan. Then dito rin si Keldon Johnson naman to, na malakas din naman ang pangangatawan. Okay tong depensa ni Jackson Davis eh. Challenge niya rin naman ng maayos yung layup pero better offense lang din sa parte ni Johnson. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin ng video, nakakatulong to sa build up ng ating channel. Sample naman to nung good communication mga idol, pero nasayang lang kasi may pagkukulang pa rin talaga ang depensa. I-establish na muna natin na ang tao ni Chris Paul ay si Tre Jones. Itong si Wiggins naman ay si Mamukelashvili, sabay si Draymond, tao si Dominic Barlow. Now nagkaintindihan po si Draymond at Paul dito na mag-switch sila ng bantay. Sabay si Paul, may tinuturo na ngayon kay Wiggins na lumipat kay Barlow. Lugi kasi si Paul syempre kung siya yung tatao dyan. Ginawa naman niya, kita nyo naman. So good communication, no? Not until nagka-error si Chris Paul. Kasi big man pa rin yung tao niya nasa labas nga lang pero sanay din tong pumeso sa loob. Kung halimbawa guard tong si Mamu, bababa na yan panigurado para dumepensa. Pero big man eh, ipupursue niya talaga ang bola and nakaligtaan na siya ni Paul. Nakita niya pero hindi niya binox out. So hulaan niyo kung sino yung nakuha.
Napilay din talaga ang Dubs mga idol dahil wala rin si Steph this game. Plus ngayon wala nga rin po si Klay sa floor. Nagzona ang Spurs dyan at meron na ngayong one two two zone defense. Ang ganitong depensa ay intended talaga para pigilan ang drives pati outside shooting. Like halimbawa ngayon, hawak ni Podziemski ang bola. Paano siya makakapag-drive niyan? Eh dalawa na kagad ang sumasalubong sa kanya sa kanan. Pag pinilit niyang pumasok, malalagay lang siya sa alanganin. That's why importante rin yung ginagawa ng mga tao na dumidi pa talaga. Nakastretch ang arms para magmukha silang malaki at mabiso ang opensa na umatake dyan. Pinasa niya kay Quiñones at agaran ngang may defender na dumating. Ang malupit na ginawa ng Spurs dito ay itong si Sochan na nasa ibabaw dapat ang siyang bumabody ngayon kay Draymond. Eh dapat trabaho na yan ni Tre Jones kasi pwesto niya yon. Maganda yan kasi naging extra layer siya ng depensa and at the same time po, makakapag-match up siya ng maayos kay Draymond kung ipapasa man doon. Pinasa na lang kay Kuminga kasi ang bigat ng depensa kay Draymond at hindi man lang din naisipan nito pumoste dyan. Big man din kasi ang tumatapat sa kanya eh. Libre din sana tong nasa weak side mga idol pero kasalukuyan na nga pong pinupuntahan ni Branham yan. Plus, biglaan din pong dinouble team tong si Kuminga. Napaback off tuloy ang Warriors sa kanilang opensa. Lahat ng mga cuts, mga post-ups ay nawala dahil sa ginawang zone ng Spurs at nagsettle sila sa long three na to by Quiñones. Again, kita natin ang one two two zone defense ng Spurs at dito may opportunity naman si Draymond na postehan si Champagnie. Malakas ang katawan ni Green mga idol. Kaya niya yan kung pipiliin niya. Pero ang thinking na naman nila ay ipasa to. Sumubok si Kuminga na isil itong si Jones at yun din po ang nagbigay idea kay Draymond na ibigay sa weak side. Akala kasi niya itong si Collins ay lalapit kay Kuminga sa loob, eh hindi pala. Turnover tuloy. Dito mga idol, same post-up kay Draymond pero binalik ng Spurs ang depensa nila sa tao-tao. And ito yung typical na Warriors action na makikita natin. Off-ball screen sabay ipapasa doon sa malilibre or magkakaroon ng advantage. Sumama pareha sina Branham at Collins kay Podziemski kasi nag-cut siya. Naiwang libre si Saric dahil doon hindi nga lang pumasok. Pero kita nyo yung pinagkaiba kanina mga idol sa zone? Sabay yung ngayon naman na man-to-man. Olats po ang Dubs this game mga idol, importanteng game din sana to sa kanila kasi kailangan nga rin nilang umangat sa standings. E kulelat sa West itong Spurs eh. Kaya sayang na opportunity rin para sa kanila. Tapos wala pa si Wemby para sa Spurs. To be fair, out din naman si Steph pero mag-a-agree naman siguro ang Dub Nation sa akin na kayang-kaya naman to talaga ng Warriors kahit pa wala si Steph. Off the bench mga idol ay pinangunahan ni Keldon Johnson ang Spurs sa scoring column. Nagtala siya ng twenty-two points and eleven rebounds. Para naman sa Warriors, off the bench din ay nagtala si Klay ng twenty-seven points and two rebounds. Hindi ko na talaga to ginagawa pero shoutout kay Bayaw J C Hagunoy. Ito na yung shoutout ko sa iyo, Yaw. And syempre sa mga tropa nating taga Pantabangan Nueva Ecija, shoutout sa inyo.
Ano po ang masabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.